Ito ang ginagawa ng mga mayayaman at hindi mo alam. Mas mabuti ang steel wool sa kumukulong tubig kaysa sa kahit ano. Ganyan ang ginagawa ng mga mayayaman, hindi nila sinasabi. Pero sa video na ito, ibabahagi ko sa iyo ang lihim na ito. At talagang napakasimple lang nito. Para magsimula, ilagay isang tasa ng tubig para pakuluin. At kapag nagsimula na itong kumulo, ilagay ang isang piraso ng steel wool, katulad nito. Kapag ang steel wool ay ganap ng basang-basa, buksan ito ng ganyan, gamit ang mga utensil, pero mag-ingat ka lang. Pagkatapos buksan ang steel wool ng ganyan, idagdag na natin ang dish soap. Sige, idagdag mo na ang dish soap sa ibabaw ng steel wool. Maaari kang magdagdag ng karami na kailangan. Pagkatapos idagdag ang dish soap, magdadagdag ka rin ng isa kutsara ng baking soda. Sa puntong ito, nabawasan ko na ang init pero naka-on pa rin ang kalan. Kapag tapos na ito, kukunin mo na ang mga piraso, ang mga burner ng kalan. Ang bahaging ito ng kalan ay madalas na nag-iipon ng dumi at kalawang na ganyan. Ang mga luma ay madalas na nauuwi sa ganitong estado na may matigas at mahirap tanggalin na mantika. Pero para masolusyonan ito, napakasimple lang. Subukan mo ang hack na ito at makikita mo kung ano ang mangyayari. Ilagay ang burner direkta sa ibabaw ng steel wool at pagkatapos ay balutin ito sa paligid ng burner. Ganyan. Parang maliit na bunton lang. Sobrang. Pagkatapos gumawa ng maliit na bunton na ganito, hayaan mo lang itong nakaupo sa kalan ng mga 10 minuto. Ngayon, hayaan mo lang ang mga kemikal na kumilos para matunaw ang lahat ng dumi at mantika na nakadikit. Ito ay kayang tanggalin ang kahit anong uri ng matigas na mantika at dumi. Ang trick na ito ay lubos na inirekomenda para sa stainless steel at mga silverware din. Pagkatapos ng itinakdang oras, maaari mo nang patayin ang init at hintayin na lang na lumamig ang tubig. Kapag tapos na yon, itapon mo na lang ang tubig. At guys, tingnan nyo ang kulay ng tubig na lumalabas dito. Yan na lahat ng dumi at mantika na nasa burner mo. Tingnan kung paano naging itsura ng burner. Tulad ng makikita mo dito, lahat ng naipong mantika at dumi ay natunaw at lumambot. Ngayon, maaari mo na itong tanggalin gamit ang iyong mga daliri. Ang simpleng prosesong ito ay ganap na nag-aalis ng mga lumang naipong mantika. Nawawala rin ang kalawang. At ang burner mo ay mukhang bago na ulit. Tingnan mo ito. Lahat ng mantika na naipon ay nawala na at ang kalawang ay nawala na rin. At maaari mo itong gawin sa lahat ng mga burner sa kalan mo kahit gaano pa ito katanda dahil kayang-kaya nitong tanggalin ang kahit ano. Ngayon, hugasan ko na lang at iyan na ang resulta.
Tingnan mo ang ganda. Sigurado akong marami ka nang nasayang na oras sa pag-scrub ng mga burner nang hindi mo alam ang tungkol sa kamangha-manghang hack na ito. Ngayon natutunan mo ito, huwag kalimutang subukan sa bahay. Sigurado akong magugustuhan mo ang resulta.